Uh, I have a responsibility sa aking pamilya, di ba? Uh, to clear things like this because I, I love my wife, I love my, my family very much, my kids. That's why I'm saying that it is not true.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsalita na si Primetime King Dingdong Dantes sa hindi mawala-walang isyung nagkaroon umano siya ng anak sa kasamahan niya sa mga seryeng Pare Koy at Robin Hood, na si Lindsay De Vera. Apat na taon na ang nakalilipas ng unang pumutok ang balitang ito at muli itong nabubuhay ngayon sa social media. Sa panayam kay Dingdong sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Huwebes, May nine, twenty twenty-four. Matapang na tinanong ng veteran host ang aktor patungkol sa isyung ito. Pinabulaanan ni Dingdong ang akusasyon at sinabing walang katotohanan sa balitang lumabas. Aniya, wala po, hindi po totoo. Inamin naman ni Dingdong na bago siya sumalang sa interview ay nagdalawang isip siya kung babalikan pa ang matagal ng issue tungkol sa kanila ni Lindsay. Sigurado raw kasi siyang maitatanong ito sa kanya, lalo na at muli na namang kumalat online sa mga vlogs na binabalikan ang lumang issue na ito. Pahayag ni Dingdong, sa totoo lang, nagdadalawang isip talaga ako kagabi kung may sasabihin ba ako about sa topic and the issue, kasi alam kong baka tanungin ninyo. Ani ng aktor ay mayroong mga malalapit na tao na nagmamalasakit sa kanya na nagtatanong at responsibilidad niyang klaruhin ito sa kanila. Dagdag pa niya, pero para sa akin po kasi, dahil may mga tumatawag na po sa akin na mga kaibigan, mga kamag-anak, yung mga nagmamalasakit po sa akin, and because I have a responsibility dito sa aking mga mahal sa buhay, responsibilidad ko na klaruhin ang isyung ito dahil mahalagang mahalaga po ang aspetong ito para sa akin. Mahalaga rin daw na malinaw niya ito para sa kanyang pamilya, sapagkat mahal niya ang kanyang asawang si Marian Rivera at kanyang mga anak. Pagpapatuloy ng aktor, I have a responsibility sa aking pamilya to clear things like this. I love my wife, I love my family very much, my kids. That's why I'm saying that it is not true. Kwento pa ni Dingdong na noong una raw ay pinagtawanan lamang nila ng kanyang asawa ang issue. Ngunit dahil sa mga naglabasang video ay marami na sa kanya ang nagtatanong. Kaya minabuti nitong linawin ngayon na walang katotohanan ang lumabas na issue. Pagpapatuloy ng aktor, sa totoo lang, noong una pinagtatawanan lang naman namin to, kami ni Marian. Pero dumating na nga rin sa punto na marami nang nakakapanood. Siyempre, natural lang din na may magtatanong sa akin. Kaya, once and for all, I'm clarifying na hindi siya totoo. Nauna nang pinabulaanan noon ni Lindsay ang isyung ito bilang respeto sa asawa ni Dingdong na si Marian Rivera. At nagbabala pa noon si Lindsay na sasampahan ng kaso ang mga taong nagpapakalat ng maling balita patungkol sa kanila ng aktor.